Good morning, good morning. Dugtong saya. Yan. Maaga kaming ano, nag-jogging dito sa parke, sa park. Dito nyo, dito yung asawa ko. Ayan, jogging konti. Exercise dito sa mga maraming puno ay talagang ang sarap sa katawan. Kaya jogging lang. Kaya may ano na oh. Kanina pa kami eh. Ayan. At least dito lang sa park, ikot-ikot dito, mga kadugtong saya. Ganda ng view. Ayan oh. Oh, ayan. Sarap sa katawan. Magandang ma uh, maagang maaga. Sarap mag-jogging. Langhapin ang simoy ng hangin. Ang sariwang simoy ng hangin. Ayan. Ayan, ganda oh. Oh, ayan. Kadugtong saya. Ano lang tayo, exercise. Para sa ganun ay maalis yung cholesterol. Cholesterol. Siyempre, pag pinawisan tayo, ay lalabas yung dapat na ilabas na pawis para palinisan ang katawan. Kadugtong saya. Ayan. Kaya jogging-jogging lang pag may time. <laughs> Doon si Misis oh. Oh, yan. Yan. Saya. Shout out na lang sa inyong lahat. Uh, sa aking mga pamilya. Importante ay exercise tayo. Shout out sa sa aking nanay, sa aking mga kapatid. Ayan, sa aking mga mga anak na sumusuporta sa aking munting YouTube channel. Ayan. Shout out sa inyo. Exercise tayo, mga kapatid saya. Mga kumpare ko dyan. Shout out. At mga kabats. Shout out dyan sa inyo. Oh, may mga ano, pato. Ayan, naglalangoy. Ayun. Ayan sila oh, lalangoy oh. Oh, ganda ng lalangoy nila oh. Oh. Ganda dito. Oh, yan. Time to exercise, time to relax. Pag walang walang trabaho, Labor's Day ngayon, mga kadugtong saya. May one. Ayan. Kaya pag may time, talagang sulitin natin. Yan, mga kadugtong saya, oh.
Ganda dito sa ano, Abrantes Park. Ayan. Ano? Maraming mga puno dito. Parang bundok-bundok pa. Dito. Patapas pa doon. Galing nga kami kanina doon eh. Kaya dito, meron siyang dito sa gitna. Parang maluwang na may tubig. Yan ang mga pato, oh. Yan. Ano? Ayun, mga pato, oh. Ayan. Yan mga tungtong saya. Ah, sarap. Langhapin yung mga sariwang hangin. Kaya pag mag- may time ay jogging, exercise mga kadugtong saya. Yan ang ating labanan. Hindi lang tawag dito, trabaho, trabaho, trabaho. Ay, kailangan din yung bigyan ng time yung katawan pag-exercise mga kadugtong saya. Kaya Happy Labor's Day. Yan. Sana'y mga lahat ng laborers ay mag-enjoy din sa araw ng mga trabahador. Ayan. Kaya maraming salamat guys sa pagsuporta sa aking munting YouTube channel, mga silent viewer. Thank you so much. Yan. Uh, shout out kay ano, Senyor Willie. Ayan. Buenos dias. Adios. God bless us all. Bye bye.